Tara, let's go. Good morning. Magandang umaga mga kabagyo. Ngayon kasama ko si Amil. Shoutout kay Amil. So pupunta tayo dun sa ano. Saan ba yun? Luma? Oh, Meycauayan. Ah, saan ba talaga? Sa tiyuhin mo?
Ha?
Sa tiyuhin mo? Saan yun? Baka di mo alam ha. Shoutout kay Amil. So pupunta kami sa tiyuhin ni Amil dahil may titingnan tayong gagawin. Ka-vlog tayo guys. So, magalaw, magalaw, magalaw. Magalaw. Ito yung mga nagsasalubong oh. Kayo pa kayo mga siga. Kayo na nagsalubong, kayo pa ang siga. Huwag ka matakot pag nag-aangkas ka.
Ha?
Huwag ka matakot pag nag-aangkas ka. Relax lang. Natakot si Amil mag-angkas.
Ha?
Natakot ka mag-angkas. Di ba? Umuulan, sana di mabasa yung cellphone, yung pambidyo natin. Dahil umaambon. Wala pa namang ano doon. Walang bubong. Dahil nakamotor lang tayo. May titingnan tayo na ano. Project daw, sabi ni Amil. Project ni Amil. Turo mo sa akin kung saan tayo liliko, ha?
Ha?
Turo mo sa akin kung saan tayo liliko. Sinabihan ka ni Lola mo.
Ha?
Sinabihan ka ni Lola mo.
Alam na.
Ano sabi? Samahan mo. Very good. Kala ko di alam eh.
Alam.
Ah, hahanapin ka nun.
Alam na.
Sino nandun? Mama mo?
Anak.
Ano pangalan mo sa bahay nyo?
Ha?
Amil. Ano pangalan sa bahay nyo? MG o Amil? Pag sa labas, Amil. Napakalupit mo talaga. Saan?
Saan na?
Ha? Dito?
Oo.
Mamaya, mali ito ha.
Ito na yun.
Umayos ka, Amil ha.
Ito na yun.
Aabutan natin ulan oh. Umuulan dun oh. Nakakapunta ka na pala doon.
Oo.
Malupit ka talaga. Oh, nandiyan na ulan oh. Nandiyan na yung bagyo guys.
Ah.
May tira doon. Ano yung lolo mo?
Oo.
May bahay doon?
Oo. Bahay.
Ano ang tinitinda? Pagkain?
Ha? Bulaklak.
Bulaklak? Ah. Saan? Diretso? Diretso?
No.
Ah, dito. Ah, ayusin mo kasi.
Oo.
Kaliwa ka mo, kaliwa. Sabi mo, Luma. Meycauayan pala eh. Papuntang Meycauayan to, di ba?
Oo.
Alam mo. Sa Santo Niño?
Oo.
Ay, Diyos ko, day. So, papunta pala tayong Santo Niño, guys. Akala ko sabi ni Amil, Luma. Yung pala, Santo Niño.
Oo nga. Papuntang ano,
Papunta na tayong Luma, pero Santo Niño pala ang punta natin, guys. Pasensya na, guys. So, ipapakita ko na lang sa inyo. Lumalakas ng ambon, no? Kita nyo? Ipapakita ko lang sa inyo hanggang doon sa sinasabi nilang project. Pinupulikat ako eh.
Ha?
Pinupulikat.
Bakit?
Masakit tuhod ko eh. Rayuma. May rayuma na naman ako. Sisilong tayo sa may gasolinahan dahil medyo lumalakas. Medyo lumalakas ang ulan. Kanan, kaliwa. Kanan. Hindi makasilong. Puno. Hindi tayo makasilong, guys. Ha? May gas pa naman ako, kaya lang, sisilong sana ako eh. Doon na lang, baka may silungan doon eh. So, nababasa na guys yung ating camera. Silong tayo dito sa may akasya. Eh, napakaangas! Dito tayo. So, masyadong malakas ng ulan. Basa ng ating cellphone. Huwag ka mapasok ka dyan.
Ha?
Huwag ka matakot.
Oo.
Ayan guys, oh. O, tara. Natakot ka eh. Upo ka lang. Ayan oh, ang lawak dito ng kalsada. Pagdating dito, maiksi, maano na.
Diba? Yung sa Meycauayan, malalaki ang kalsada. Pagdating sa Marilao, ang liliit ng kalsada. Ano nangyari? Marilao, bakit kayo ganyan? Ano na nangyari, guys? Ah, di ba? Ang lawak dito ng kalsada. Oh. Meycauayan to. Pero pagdating natin sa Marilao, ano na nangyari? National Road, kalsada two-way lang. Eh dito, barangay road lang, 4 lane. Saan ka pa? Sana ma-actionan niyang magandang kalsada sa ano, sa Marilao. Mapalawakan, sana. Dahil dami namang mga dumadaan dyan na trucking. Eh, tingnan mo dito, maraming trucking dito. Ginawa nila, nilawakan nila yung kalsada. Ha? Saan? Ah, hindi dito. Sabi sa may munisipyo. Ah, doon, oh, baliktad. Bahay pari. Dito.
Oo.
Nasa may bahay pare tayo. Tingnan nyo. Ito, barangay road lang ata ito eh. Alam ko, barangay road lang ito. Kanan, kaliwa.
Ada.
Ah, tingnan mo, napakalawak ng kalsada dito eh. Santo Niño. Tingnan nyo naman guys. Kaya nagtataka ako sa Marilao, ang Villarica Road. Ba't di mapalawak? Sa sunod, pupunta natin ang Muzon, San Jose. At punta natin yung Santa Maria at ang Bocaue. Siya yung nakapalibot sa Marilao. Kung bakit yung Marilao hindi napalawakan yung kalsada. Di ba? Simple lang kasi yan eh. Sana magawa ng paraan. Ayun, so pasensya na guys, umuulan. Sana ligtasan lahat. Lalo sa mga riders. Saan? Malayo pa?
Pa.
Malayo pa pala eh. Ano ba naman to si Amil? May kapote tayo, di tayo nagkapote.
Ha?
May kapote.
Oh.
Di tayo nagkapote. Wala, walang masilungan. Tinamad na naman si Kabagyo mag ano. Silong tayo dito guys. Basang-basa na tayo. Ayan, Amel. Shout out sa'yo, Amel. Ah.
So, ayan guys. Ano ang yero nito? Isang ganyan lang.
Tapos lalagay na lang dito.
May maiksi dito.
Oo. Isang buo yung 24 pag gano'n.
Isang 24 ganon.
Sa 4 na siguro yan rito.
Isasaga dito sa may di na, dito lang.
Hindi. Pyesa yan, oh. Kaya nga may allowance ako eh. Oh. May ginawang allowance. Kaya yung poposte yan, di ba? Poposte yan to. Kasi ayun yung nakaabang ano, pagsususuan ng poste. Yung dalawa. Yung dalawang kanto. Yung sa gitna, oh, dalawa. Bali, anim, di ba? Hindi na anim.
Mahaba masyado yung poste mo. Ano ba ang trusses niya? Tubular?
Oo, oh, puro tubular.
Ah, pwede na yan. Kasi pag hindi tubular, mahaba masyado yan.
Oo.
Oo, ang distansya niyan.
Mahaba talaga kung ano.
Dapat mga dito.
Hindi, ano ka naman eh. Pag nag-poste ka rito, tapos pag naglagay na tayo ng ano dito, ng suporta na lang eh.
Magsusuporta na lang dito. Ang ipoposte natin, tubular din.
Tubular din. 2x3.
Okay.
Susuko na lang natin. Ito, i-welding na lang sa tubular.
Oo, yan ang kalabasan talaga niya.
Ganyan. Tapos papalamanan na lang yung ano, tubular.
Ang akala ko kasi, sabi sa akin ni si Dennis, steel matting lang. Kaya lalagyan lang ng steel matting. Ano to, lulupaan pa din na? Paano steel ito?
Ano yan? Pupluringan pa yan.
Hindi, ibig sabihin, tatambakan pa ng lupa.
Oo. Ang mangyayari yan, ang gagawin natin, parang pataas, pababa. Para ano. Dahil nakaganyan tayo, di ba? Pag ganyan ang bubungan natin.
Okay. Lalagay tayo dito na ano. Wala nang poste sa gitna.
Wala na. Kaya kasi ano, process rate ng ganyan.
Ilan yung haba niya pag ganun? May ano ka, metro.
Ilang kontrata nyo dito sa isang, di ba 10,000 isang buwan?
Oo.
Ilang kontrata nyo?
1 year.
Tapos sa pag ano, tataas.
Renew. Renew.
12. So ngayon, ayan, na may estimate na natin to dahil nga napunta na natin. So mamaya na lang guys. Ayan, tara. So uwi na tayo guys. Nakita na natin yung ano ni Boss Amil. Nandito pala yung ano, tindahan ng mga pyesa ng motor. Yung sinasabi nilang mura. Nandito sa ano, Meycauayan. Papakita ko yung bakod. Dahil di tayo papasok. So, pauwi na tayo guys. Dito sa may Ima Town Center. Ayan guys, oh. Kita nyo guys. Ayan sa loob na yan, oh. So, di tayo makakapasok. Ito yung bakod, oh. Ayan, nakita mo may mga tao sa loob. So, namimili sila ng mga piece. Ayan, oh. Mga tricycle. Ayan, di na tayo papasok.
Ha?
Di na tayo papasok. Ayan, oh. Puro pisa ng motor. Yan yung bilihan, eh. O, di ba? May daanan dito, guys. Ay mo, Amil, wala eh.
Wala.
Daanan. Eh, daanan to, oh. Napakalawak ng kalsada dito, di ba? Kaya masyado walang traffic. Huwag lang sana umulan bukas. Sama ka ulit sa akin.
Wala.
Bukas. Ha? Hindi ka na papayagan, no?
Ha?
Hindi ka na papayagan.
Ewan ko. Bago ko pa.
Ha?
Kaya ko.
Alam mo yung pwesto nyo dyan?
Ha?
Alam nyo? Alam mo?
Ayan.
Hindi mo alam? Nandun, oh.
Ha?
Nandun, oh. Oh. Ay, sa may ano na yun, oh. Blue na van. Close van. Ayun, oh. Diba? Oh, diyan tayo dumaan, di ba?
Ha?
Diyan tayo dumaan. Oh, di ba? Ay, sa'yo may daanan dun, eh.
Kaya pala doon.
Ha?
At,
Mayroon dyan daanan. Ano ka ba?
okay.
What's that, man?
Pero dito. Dito.
Kaya na, mamaya natumba yan, no?
Ha? Ba?
Pagpipintura ata eh.
Very.
Yan, nandito na tayo Beverly, guys. Beverly. Nasa Beverly na tayo, guys. Ihahatid ko na si Amel. Oh, wala tuloy akong tinda, Amel.
Ha?
Oh, wala akong tinda.
Bakit?
Lugi ako eh.
Ha?
Wala akong tinda. Eh, pinuntahan tayo eh. Wala akong pinuntahan. Tinda ako. Ihatid kita doon. Pagalitan ako ni lola mo eh. Sana po.
Okay.
Salamat. Nanay!
Hey!
Sige namin. Ayan, dito na tayo guys. Shoutout sa kumpare kong pogi oh. Dito na tayo guys. Yan, maraming salamat. Hanggang sa muli po.